Let's go! Hey, what's up mga katulala? So, nandito tayo for today's video. Gagawa na naman tayo ng vlog. Kahit pa paano sinisikap pa rin natin gumawa ng vlog. So, pupunta tayo ngayon sa Silang. So, nasa kalagitnaan tayo ng biyahe. Dito ako ngayon sa sasakyan.
A few moments later. A few moments later.
So yun guys, nakarating na tayo. Nandito na tayo. Bababa na tayo. Nakarating na tayo sa ano natin, destinasyon natin.
Yan guys, dito na tayo. Nakarating din. Dito na tayo pupunta guys. Sa loob. Saan ba dito ka? Dito sa loob? Dito tayo magtatanim guys. Ayan yung tataniman natin. Lawak ng lupa dito. Ito, shoutout sa inyong guys. So, ito, makakapag-upload na ulit tayo ng vlog natin. Sinisikap pa rin natin mag-upload kahit papaano. Para mag-grow naman yung channel natin. Yan, nandito na tayo sa may silang. So, nandito tayo sa ano ng tito ko. So, yan. Ayun yung lupa dito. Malawak. <coughs> Napakalawak ng lupa dito. Dito ata banda magtatanim. Napakalawak ng lugar dito guys.
A few moments later.
So ito na guys, maghuhukay na tayo. Yan. Ayan yung huhukayin natin. So tanim-tanim tayo for today's video. Tamang tanim-tanim muna tayo. Dito tayo sa tito ko. Sa silang. So nasa silang tayo guys. Pwesto ko na tong camera para kitang-kita nyo na naghuhukay ako. Mamaya sabihin nyo hindi eh.
A few moments later.
Let's go!
A few moments later. A few moments later.
So what's up sa inyo mga katulala. So update lang tayo sa natapos natin. So ito na yung mga nahukay namin na Mga hinukay namin na lupa na pagtataniman namin. So ngayong araw, hindi pa namin matataniman. So hinagukay muna kami ngayon. Tamang hukay lang muna kami. So ito na yung mga natapos namin ng tito ko sa paghuhukay namin ngayong araw. So papakita ko sa inyo guys. So ito. Ayan yung mga natapos namin. Yan. Yan yung natapos namin. And then yung semento, yan. Natatakpan ng mga lupa. Medyo kinlear na namin. Pinakita namin yung mismong semento. Yan guys. So kahit pa paano nakapag-upload naman tayo ng vlog natin. So sinisikap pa rin natin mag-upload kahit pa paano, kahit marami nang nagko-comment sa akin na ano, kung bakit hindi na ako nag-upload. So ito na nga, ito na yung upload ko ngayon ulit.
A few moments later.
A few moments later.
So what's up, mga katulala? So tapos na tayo, guys. Tapos na tayo sa paghuhukay natin. So pauwi na tayo for today's video. Pauwi na tayo sa bahay natin. Dahil tapos na tayo maghukay at continue natin bukas. Update natin ulit kung ano pa yung susunod na mga gagawin namin. Kaya maraming salamat sa inyong lahat sa panonood, mga katulala. Hanggang dito na lang ako. Paalam.